Tapos, malaman-laman ko, may pictorial Black Manila. Lumitaw kasi si Malupiton yung model. Fuck that shit, man. Isa pa yung Black Manila na yun, naalala ko tuloy.
Black Manila.
Pag Malupiton, willing bayaran. Pag ikaw, ay, Erp, bagay sa'yo to, isuot mo na. Erp, okay lang, Erp, picturean ka ni Aday. Siyempre, ako naman, nasa kaibigan, sige. Tapos malaman ko, nung huli, kwentuhan kami, ito kaya, Erp, ang mahal pala ng talent fee ni Malupiton. Kumirot ulit! Ay, parang di ko narinig na may nagbabayad pala tong mga to. Balik tayo kay Kalbo. Eto na nga. Sabi niyo, bawi daw siya. Hintay ko sa Cebu. Cebu.
Davao,
Ay, Davao. Event ng Davao. Inilakad ko pa kay Sir Aric yan. Eh, baka nga kuning MC na yan dun. Sobrang, <laughs> sobrang galing ng paglakad ko dyan. Sir, ito sir, si Rayson, tropa ko. Grarap yan, sir. Kahit ayaw mo. Ang galing yan. As ayun, niready ko na eh. Pinakita yung hotel. Ay, dito si Kalbo. Tabi kami dito, si B. Kay Dara na lang muna yan. Inanda ako eh. Pinapagpag ko pa yung kama kay Patrick. Pat, baka humabol, Pat. Ano yun mo na yan? Kaso wala talaga. Ngayon, lumitaw sa Davao. Ang gastos! Ang gastos kasi wala na kaming budget.
Naubos yung 15K na budget.
Oo. Dalawa lang yung ginawa dito. Kumain tsaka tumae lang ang ginawa eh.
Samid na ako.
Kawawa yung inodoro ng Davao eh. Kung nakakapagsalita lang yon.
Tama na.
Diba? Ito yung inodoro ng Davao. Pag upo nyo, ikaw na naman! Ah! <laughs> Mga ganong amoy.
Balik tayo sa Black Manila.
Ay, isa pa yan, Black Manila. Ang tagal na ako napakinabangan. No? Akala na nga ng ibang tao kung may ari dyan eh. Ganon ko i-promote yan. Tapos pag uwi namin, biglang, Repa, hati-hati tayo sa Grab ha. Puta kayo na! Tapos nalaman ko nagpapapizza kay Malupiton. Pinakain lahat. My God. Ano ito, mukhang leather seat na to dito. Hindi mapakinabangan to eh.
Leather. Papain mo na rin si Topper.
Eto guys, on trip nyo, parang Shih Tzu lang yan, madali lang alagaan yan.
Ano yung mga specs niya?
Si Breezy Topper, ay, ano ba?
Brezzy.
Crazy.
Breezy Topper. Ayan, sa tao din ng Black Manila, kaya gago din yan sigurado.
Crazy Topper Loco.
Ano yan, ang issue niya, ano, may amoy.
May tuta.
Amoy tuta lang, amoy tuta lang. Pero siguro mga dalawang laba, pwede na yan, dalawang laba lang. Babango na ulit yan.
Sa may babad sa Downy.
Ayun, naghahanap siya ngayon ng ano, ng mag-i-stud sa kanya. <laughs> Ito pa pala, si Patrick. Eh, natago si Patrick. Mahihain kasi to. 2 months pa lang yun, nagbablush na yun eh.
Patrick, available din yan, guys. Issue, ano, may trust issue. <laughs> Pero si ito, si Kalbo, ay, di na babakante yan. Antique. Ah!
Gago.
Ano ba ka rin ng Antique? Antindi! Oh! Kiligan na naman ang mga tikman! Sa Antique kasi guys, di ba ano doon yung sinasabi nila marami daw multo-multo doon, mga aswang gano'n. Kaya pumunta si Rayson doon para ano, duraan yung mga kontra usog. <laughs> Ang daming nilawayan yan doon. Mga estudyante.
Ay, gago.
Binasagan ng itlog. Ay, parang may nasagi ka, girl.
Iusog kita.
<laughs>